Hey! Good morning mga brad! Panibagong umaga na naman. Medyo makulimlim, no? <laughs> Pero chinek ko yung weather. At uh, cloudy lang naman. Sana, legit. Kasi may pupuntahan tayo sa Rosario La Union. Siguro yung iba sa inyo may idea na. <laughs> Pero let's go back there. And kasama natin syempre si Master. Let's go mga brad. Mga pala mga brad, nandito tayo pa rin sa Dagupan, ano, Pangasinan, I should say. Hindi na pala ako taga Dagupan City. <laughs> Well, kapitbahay ng Dagupan City. Mamaya, after namin gumala ni Master ay uh, babiyahe na rin ako. Pero syempre, hindi ko naman isasagad diretso ng opisina kasi pambira, delikado, baka makatulog. <laughs> So, tingin ko biyahe ako mga alas kwatro para dating ako doon mga seven, seven or seven thirty. Tapos maka-idlip pa. Basta yung daan, oh, mukhang malakas yung ulan kanina. <clears throat> Itong kagandahan mga brad dito sa Cardo. So, nakakoms ako, no, Cardo. And ayun, um, <clears throat> ang convenient kapag may tumatawag kasi pwedeng voice command. So, 'di ba, hindi ka na titingin sa phone mo, answer mo na lang, tapos sasabihin niya rin kung sino yung tumatawag. Galing, 'di ba? Siyempre, added safety feature yon. Plus, ang convenient kapag kunwari may emergency or may kailangan kang tawagan, 'di ba? Shout out, Cardo, baka naman. <laughs> Bikini man. Ay, dalangin ko talaga hindi umulan. Buong lakad. I pray there's no rain. Makulimlim lang ganun. Thank you, Lord. Amen. Kanina mga brad, ang usapan namin ay six A M ride out. <laughs> Pag pagising ko, pambira, tumatawag pala siya. Si Master. Anong oras na yun? five fifty. So sabi ko sa kanya, wait lang, nagtutoothbrush na ako. Pero totoo nga, nagtutoothbrush na ako. Inuna ko muna yung toothbrush para di ako nagsisinungaling. <laughs> Tapos yun, after ko toothbrush, saka ako naligo. Tapos saka ako umalis. Eh medyo maambon kasi kanina, di ba? Kita nyo kanina, basa yung daan. O, di ba? <laughs> Sabi ko na lang eh, mabagal ako kasi basa yung daan. Hindi niya pa naman malalaman yun hanggang di ko ina-upload. <laughs> Pambira mga brad. Buti na lang di nagalit kasi sabi ko maambon eh. Sabi ko mag-tensyon na lang kami, wag na mag-alpha. Para naman eh makasakay siya uli dito kay Tensyo. Tayo sa shortcut.
Sabi na, <laughs> nag-overtake sa double solid yellow line. Oops. Maambong kasi kanina eh. So kasama na natin si Master. Mga brads. Dito rin yung daan papuntang Baguio City. Pero, well, yung La Union kasi madadaanan din yun eh, pag papuntang Baguio City. Aga, aga, aga. Aga, aga. <laughs> Grabe. Grabe ito lang may humps. Sarap magbiyahe, pambira. Lamig. Uy. <laughs> Ay, probinsya talaga. <laughs> Ay, pambira, wag ka liligo. <laughs> Akala ko liligo siya. <laughs> Mabilis na takbo natin eh, eighty na eh. Tapos may angkas pa tayo, so hindi tayo basta-basta titigil kasi mabigat. Well, hindi si Master yung mabigat ha. I mean, ano, <laughs> bumigat tayo lalo, yun ibig sabihin. <laughs> Baka batukan ako nito pag napanood niya eh. <laughs> Gosh. We're here. Sarado pa ata. Ano pala? <laughs> Masyado tayong maaga. Napaaga kami mga brad. Alas otso pa pala yung opening. Eh, ano oras pa lang? seven thirty. So, ayan na siya oh. Slow Life. A Slow Life pala. A Slow Life Cafe. Yun siya. Diyan siya. Diyan, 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 diyan. Mamaya papakita ko sa inyo. Nakita nyo na yan doon sa isang vlog natin sa Baguio. Yun ata yung last vlog. Hindi pala, hindi pala yun yung last vlog natin. Pero tignan nyo, pambira entrance pa lang. Ganda no. Ah pala mga brad, pag Sunday close to. So, sayang naman. Sayang naman kasi pinakamarami pa naman nagra-ride is Linggo. Diba? Boss, anong oras magbubukas to? Alas otso? Pero araw-araw iba yung ano niya, no? Oras niya, no?
Hindi, uh, Lunes, alas dose.
Ah, alas dose ng tanghali.
Martes hanggang Martes hanggang Huwebes, alas otso.
Alas otso. Linggo, sarado, no?
Sarado linggo.
Sarado. Sabi ko sa inyo mga brad, sarado ng Linggo.
O, si sticker daw, oh, hingi daw sila.
Sticker? Bus na eh. Yung isa nakahingi si Domingo. Si Domingo.
Dumi!
Oh, si Domingo, yun ay.
Ano ni Dumi man? Sticker ka na, usublen!
Siya yung nakahingi ng sticker. Teka lang. Tignan ko ako meron pa. Tignan natin, baka meron pa.
Awanan! Naibusan!
Kaya na, kaya na.
Ay, dapay.
Dapat twenty sakto, twenty tayo.
Dapay na eh.
Kung ano eh.
Ah, mga brad natin oh. Teka, baka meron pa.
JeJaBel.
Kamusta? Sabi ko sa'yo, babalik ako nakamotor eh. Dapay, dapay ito yun. Da dapay na eh. Oh, shout out mga brad natin oh. Teka, meron pa ata. Teka lang. Dapay ito eh. Dapay, dapay.
Dapat, dapat eh.
Dupay na eh. Oh, mga brad natin oh. Shout out mga brad.
Shout out. Shout out kay JeJaBel.
Meron pa?
Hello.
Para sa motor. Yun, may isa pa.
Wala, wala naman ako motor.
Yun oh, shout out sa mga brad natin. Shout out, shout out. Yun oh. Dito kayo lahat nagtatrabaho? Ah, okay, okay, nice. Ba't di pa kayo pumapasok? Sarado pa?
Sucho
Kami, sir.
Alas otso pa, aga nyo naman. Ano oras kayo dumating?
Maglilinis pa kasi kasi, sir.
Ah, maglilinis pa kayo? Ganda dito, no? Wala na, sino hindi nabigyan ng sticker? Ah, nabigyan lahat? Meron lahat? Ah, oo.
Ako, sir, wala, sir.
Wala? Wala na eh.
Wala naman ako motor, sir.
<laughs> Hindi, okay lang.
Wala naman ako motor.
Kahit na wala kang motor. Pag may sticker ka, ibig sabihin, magkakamotor ka. <laughs> Gusto mo ba? Gusto mo ng motor? Hindi, sa susunod, babalik ako, no? Shoutout sa mga brad natin, no? Alas otso pa pala. Hey, mga brad, tara, pasok tayo dito sa... Kami na naman yung nauna, kasi maaga pa. So, tara, let's go. Ayun o mga brad, oh, pambira. Kami yung unang pumunta, aga namin. Ano kasi ngayon, weekday, Tuesday. Sabi ni Manong Guard, kapag daw Monday, alas dose sila nagbubukas. twelve P M. So, ayan oh, ganda oh. Tara mga brad, order na tayo. Kasama natin si Master oh. Hi ka. <laughs> Morning po. Morning po. Ayan yung menu nila.
Hey mga brad, medyo ano, uh, foggy. Kaya nagdi-drizzle-drizzle ng konti, basa na yung daan. So bago pa kami maulanan, ano, magpapaalam na kami dito mga brad. See you. Bye-bye ka na, Missus JeJaBel. <laughs> Basa na yung daan eh. So ano, uh, alis na kami. So muli mga brad, maraming maraming salamat sa pagsubaybay sa mga vlogs ko, no. Uh, kung may mga gusto kayong puntahan na coffee shop anywhere nearby sa Pangasinan or sa Taguig, i-comment down nyo lang or i-tag nyo ko, tapos pupuntahan ko, tapos iba-vlog natin. Let's go mga brad! Bago ako tuluyan magpaalam, one last view mga brad, oh. Sa Slow Life Cafe. Ganda oh. Tingin ko mas maganda doon sa taas. Next time doon tayo sa taas, no?
Mas maganda.
Paano? Tingin? <laughs> Maganda daw. O, sige mga brad, lagi ko sinasabi sa inyo, kapag napagkatiwalaan, ingatan. Let's go!